Nagsisimula ang pelikula sa isang babaeng manunulat na si Alice. Isang araw, nagpasya siyang bumiyahe upang makahanap ng inspirasyon para sa isang liham na sinusulat niya. Sa gitna ng kanyang paglalakbay, napadaan siya sa isang taniman kung saan may mga taong nag-aani ng mangga. Dahil sa pagkabighani sa tanawin, huminto siya at doon niya nakilala si Dennis, isang gwapo at makisig na negosyante. Sa kanilang unang pag-uusap, agad na naramdaman ni Alice ang isang kakaibang koneksyon. May tila kislap na namamagitan sa kanila. Isang damdaming mabilis na sumiklab, na parang pag-ibig sa unang pagkikita. Niyaya ni Dennis si Alice sa kanilang bahay para magkape at agad naman itong pumayag. Sa payapang paligid ng tahanan ni Dennis, mas lalong lumalim ang kanilang pag-uusap. Napunta ang usapan sa negosyo, kung paano ito pinapatakbo, mga hamon na kinakaharap, at mga paraan upang kumita at magtagumpay. Habang nagpapalitan sila ng kaalaman at pananaw, unti-unti ring nabubuo ang isang mas malalim na koneksyon sa pagitan nila, hindi lamang bilang magkausap, kundi bilang dalawang taong tila pinagtagpo ng tadhana. Sa sandaling iyon, may nabuo ng koneksyon sa pagitan nila. Isang koneksyon na parang cellphone na malapit ng malobat. Kailangan mo lang i-charge para muling mabuhay. At sa mga mata ni Dennis, si Alice ang naging charging port na matagal na niyang hinahanap. At doon nagsimula ang una at matamis nilang pagkikita, isang tagpong simpleng nagsimula sa kape, ngunit maring humantong sa isang kwento ng pag-ibig. Sa huli, nagpasya si Alice na wakasan ang anumang koneksyon kay Dennis. Pinili niyang harapin ang sakit na dulot ng kanyang mga desisyon. At si Noel, sa kabila ng sugat, piniling manatili. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa paniniwalang ang pag-ibig ay hindi laging masaya. Minsan, ito'y pinipiling itayo muli kahit wasak na. Sa katahimikan ng mga susunod na araw, naramdaman ni Noel na tila may iba ng laman ang puso ni Alice, parang may bagong pagmamahal na unti-unting pumapalit sa kanya. Matapos ang matinding alon ng damdamin, hindi na napigilan ni Noel ang kanyang sarili. Sa isang gabing puno ng sakit, pinaalis niya si Alice sa kanilang tahanan. Lumisan si Alice, dala ang bigat ng puso at mga pangakong nasira. Lumipas ang mga buwan. Sa bawat araw na wala si Alice, lalong lumalim ang lungkot at pangungulila sa puso ni Noel. Hindi nawawala sa kanyang isipan ang mga alaala nila, mga sandaling puno ng pagmamahal at mga pagkakataong nasaktan sila. Fast forward, nabuntis si Alice. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan nila, lalong tumibay ang relasyon nila ni Dennis. Hindi bilang dalawang estrangherong nagkakilala sa isang taniman ng mangga, kundi bilang dalawang pusong pinagbuklod ng tadhana. Samantala, si Noel ay nabalot ng selos at matinding paghihinagpis. Tahimik niyang pinanood habang unti-unting lumalayo si Alice sa kanya, kasabay ng pagkawala ng pag-asang muling maibabalik ang dati.
Sa kanyang puso, naiwan ang isang bakanteng puwang na dati si Alice ang pumupuno. Ilang araw matapos ipanganak ang bata, natuklasan na may malubhang karamdaman ito. Pinagsikapan nina Alice at Denise na hanapin ang lahat ng posibleng lunas para sa anak. Nagtiyaga at nagdasal, ngunit sa huli, hindi nila napigilan ang malupit na kapalaran. Sa mabigat na puso, kinailangang tanggapin nina Alice at Dennis ang mapait na katotohanan, ang pagkawala ng kanilang anak. Isang araw, maingat at may pag-aalangan, nagpadala si Alice ng mensahe kay Noel. Nais niyang makipagkita ng palihim upang harapin ang mga natitirang emosyon at itama ang mga bagay na hindi nagawa noon. Sa kanilang pagtatagpo, buong kababaang loob na inamin ni Alice ang katotohanan. Ang sanggol na isinilang niya ay anak nilang dalawa ni Noel. Una, napuno ng tuwa si Noel. Sa wakas siya ay naging isang ama. Ngunit agad rin itong napalitan ng matinding kalungkutan nang marinig ang susunod na balita, wala na ang kanilang anak. Kahit hindi niya ito nasilayan, kailangang tanggapin ni Noel ang isang katotohanang hindi na maibabalik pa. Nagluksa silang dalawa, hindi bilang mag-asawa, kundi bilang dalawang tao na pinagtagpo ng tadhana, pinagbuklod ng pagmamahal at ng pighati. Pagsapit ng gabi, nagkaroon si Noel ng lakas loob na tawagan si Alice. Hiningi niya ang pahintulot na makita ang huling hantungan ng kanilang anak. Kinabukasan, magkasama silang dumalaw sa puntod. Tahimik na nagdasal si Noel, nagbigay pugay sa isang buhay na minahal kahit sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan. Doon, sa tahimik na paligid ng puntod, humingi ng tawad si Alice. Dala niya ang bigat ng mga pagkakamali na nagbago sa kanilang buhay. Tahimik lamang si Noel, nakikinig ng buong puso. Ilang saglit ang lumipas, ngumiti siya ng bahagya at sinabi na handa na siyang magpatawad. Pero may isang kondisyon. Mag-futsal sila, isang friendly match lang, para lang maibsan ang stress. Ang hindi nila alam, may nakamasid pala sa kanila, si Loida, ang kasintahan ni Noel. Huli, pero hindi kulong. Kinabukasan, nagkita sina Alice at Noel sa isang hotel. Hindi nila alam na sinusundan na pala sila ni Dennis at ni Loida, ang bagong kasama ni Noel. Pareho silang may kutob na may kakaiba sa kilos ng kanilang mga minamahal. Pinili ni Dennis na kausapin si Noel ng mahinahon at hiniling na iwasan na niya si Alice, pero matigas si Noel at ipinahayag na legal niyang asawa si Alice. Dumiretso si Loida kay Alice at prangkang sinabi na tigilan na niya si Noel dahil may sariling buhay na ito. Hindi pumayag si Alice at sinabi niyang may karapatan din siyang maging masaya. Dahil parehong nabigo sina Loida at Denise sa kanilang mga pakiusap, napabuntong hininga silang dalawa na para bang wala silang laban sa mga taong may malalim ng kasaysayan, at lalo na kapag may futsal. Sa kabila ng lahat, nagpasya sina Loida at Denise na magkita muli upang pag-usapan ang komplikadong sitwasyon.
Ngunit dahil sa sobrang stress, naisip ni Loida na magplano ng isang paraan upang maibsan ang tensyon, isang laro ng futsal. Inaya niya si Denise para sa bola dindang plano na magpapawala ng galit at pagod sa isip. Sa una, ayaw si Dennis. Naiisip niyang sapat na ang trauma na naranasan nila. Ngunit dahil sa pagpupursige ni Loida at dala ang sports drink at extra jersey, napapayag din siya. Nawala ang bigat ng kanilang mga problema. Bawat goal na naipasok ni Denise ay nagbigay ng kaluwagan sa kanyang damdamin. Parang panibagong simula. Kinagabihan, ikinuwento ni Loida kay Noel ang laro, ang saya at pawis na naibahagi nila. Hindi man nagpakita ng selos si Noel, inihayag niya ang interes na sumama sa susunod. Si Denise naman ay ibinahagi ang karanasan kay Alice, na nakatulong upang mawari niyang panahon na para ayusin ang mga bagay. Nag-organisa si Alice ng isang pagtitipon, isang pag-uusap na may kasamang pahinga sa pamamagitan ng sports. Doon nila hinarap ang lahat ng mga isyu ng bukas at mahinahon. Sa pagtatapos ng pelikula, nagkasundo silang huwag nang gambalain ang isa't isa. Walang nanalo, walang talo, ang mahalaga ay ang pagtanggap at ang sama-samang paglakad sa panibagong yugto ng kanilang mga buhay. At dito nagtatapos ang pelikula. Hanggang sa muli.